Hello, hello! Magandang gabi sa inyo, mga kabagis. Basahin lang natin tong phone in question, no? Dok, pag CS po ba babae, bawal daw po magbuhat ng mabigat. Totoo po ba yon? Just in case, ano po ang magiging epekto sa katawan ng taong na CS? Salamat po ng marami. Okay, mga kabagis. So, mukhang pinag-uusapan natin dito ay wound healing, no? So, kapag tayo nasugatan, halimbawa na ay nahiwa, no? Ang wound healing, nag-start siya ora mismo. Yes, mga kabagis, ora mismo po, nag-start ang wound healing. Napakaganda ng design ng katawan natin from God, no? It heals itself. O, gumagaling siya mag-isa. Kung napapansin nyo, hindi naman lahat ng sugat tinatahi, di ba? Nakakatulong lang yung pagtahi na pabilisin yung paggaling. Pero yung katawan natin, nakadisenyo yan na paggalingin mag-isa, no, ang mga sugat natin. Okay, so going back to the question, kapag halimbawa na sugatan, usually within 24 hours nagsasara yan. Kung nakikita nyo, magkakaroon ng parang blackish eschar dun sa ibabaw, parang langib, kumbaga, na natatakpan yung sugat natin kaagad within 24 hours. No, regarding naman sa mga major surgery, for example, yun nga, cesarean section, maraming layers, no, ng abdomen ang nahiwa dyan hanggang sa full layer din ng uterus ang hiniwa nila. So usually yan, ang remodeling ng wound or ng scar, nangyayari yan 6 to 12 months, mga kabagis. No? Pero take note, the wound will never regain its tensile strength na as equal ng dun sa uninjured. Mula dun sa hindi nahiwa, tsaka dun sa nahiwa, hindi na po babalik yung tensile strength nung pong nahiwa na ano na part, no? Tapos going back sa question, so kami po, since dun nga 6 to 12 months ang remodeling niyan kapag full buong layers ng abdomen ang nahiwa, kami usually hindi namin pinapabuhat ang pasyente ng mabibigat ng mga 3 months or sabihin na natin 6 months para sure, no, na sarado na po yung sugat. With regards naman dun sa pagtahi, kadalasan yung nilalagay namin natutunaw na pantahi dun sa loob. Yung namang mga pantahi na yun, nalulusaw yun, mga 90 days, mga kabagis. So that is roughly 3 months. Kapag mababaw yung mga ano, yung mga sugat, halimbawa hernia, ganyan. Pero kapag full abdominal surgery, yun nga, usually mga 6 to 12 months bago namin pagbuhatin talaga na mabigat.
Yun mga kabagis ay just a precaution para hindi bumuka yung sugat. Okay? So yun lamang mga kabagis. Sana nasagot natin yung tanong nyo. Huwag mahihiya magtanong. Salamat!